Fish on, mga master, oh. Eh, ano, silapad ng puki ni Budang. <laughs> Oh, silapad ng puki ni Budang.
Sabi ko lagi ka kaya naman tsaka pids eh.
Huh? Eh, benga. Hinihintay natin yung ano, magdadala ng bulate. Yan. Bali, yung trade nito, bibigyan niya akong bulate, tapos yung huli ko, bibigay ko sa kanya. So, dito tayo sa Dabsu, yan. Hinihintay natin yung sponsor natin ng pain. Yan. Hintay-hintay lang natin. Kasi yung pinaka-trade eh. Ah, hingi ako ng bulate, tapos yung huli ko, ibibigay ko rin sa kanya. Kahilig lang natin eh. Ayan.
Pwede la kaya rin?
Ayan, master. Oh. Dira, dalang ka ng bulate ko rin. Shout out, master. Awa, makarakal na ini. Pre, ne.
Wah.
Kaya kapag pauli na ako na. Ayan, shout out. Ang bigay ng pain natin yan.
Sige.
Sige, ayan mga master, palit bulate, tilapia.
Hindi kayo isipan nag-enjoy kami mo.
Ayan.
Ano mo ta malapot?
Sige boss, patala kayo, wala kayo mga kwa.
Sige, ayan.
Hindi, okay yan.
Kanya like pa rin eh. Pala mga ragul, ito pala mga ragul kini.
Okay, keng harap.
Kaya mo talaga tutukan laming at sami, oh.
Yan mo harap.
Laming floater ko. Kaya ko manat siyang malawak talaga akong chance.
Ah, pag-row. Saan?
Ino rin bulate mi nga rin eh, kaya ko datang balam tulang puta kaya.
Maputi.
Bora na maputing talambot.
Sa ating na rin.
Diyan na nung bulate ka nandun naman din.
Hmm. Sige ko patala kayo.
Sige.
Hindi ako na morta malapot.
Mag- mag-enjoy kami mo kung na mo rin mga ragul.
Dito ka sa tingan daw.
Banto. Kahuli mo, tingkong kay.
<laughs> Di kita masanting lakas malagad lang oy.
Malambat yung dawit na rin.
Arang tilapia makanyan. Triple makanyan, doble pa may ako lakin.
Di sa tila pasti pwede na rin eh.
Sige, dagdagan mo.
Taga mo lo.
Ayan na, ito, tang metong maragul ko na me.
Ito mo. Santingan dagod. Ay, tayo, tayo, tayo,
Ayan o. Tayo titang maragul ito ko na me.
Kaya kayo.
Ayun.
Pwede na rin kayo.
Na?
Sigurado ka?
Oh, marami na rin.
Dagdagan mo pa dyan pila na yun.
Taga mo pa nga.
Ayan o.
<laughs> Ito wala. Bagay pa may wala tarang ako kayo ko eh.
Ali, ating kun, ating kun dyan kasi dyan na akong bulate. Makating trade me.
Hmm. O sige okay, thank you na kayo.
Okay. O, sige, thank you na.
Oh, pwede na rin.
Oh, pwede na rin kayo. Thank you.
Okay, thank you.
Dala ko niya yun kayo.
Hmm, laki-laki to, kaibigan.
Uy, fish on. Ay, ay, ay. Ay, dama niya niya pala.
Ay, dana na pala. Itay dana. Kaya pala, tali na si Kana. Kaya, kaya ka magsalita ne.
Ala yung katakas tol. Dahil yung penga na, duwang hook ko.
Diba?
Huh? May didikit. Didikit na rin kaya ka. Ay, ay, ay. Saligo. Saligoso yung mga asan dito, guys.
Ah, anli, anli biwas.
Ang libiwas. Marami na naman yung magtatangka dito niyan. Magtatangka sa buhay ko.
Secret spot.
Mm-mm.
Hmm. Laki-laki to, guys. Ay, dalawa, guys.
Uy, fish on. Dalawa.
Dalawa, guys. Kaya pala mabigat, guys.
Tag, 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 tag lang, ha. Bulati namin. Mapayat pa kay ano.
Mapaya pa kay Rene Requiestas.
Mm-mm. Tignan nyo, guys. Huli ako kasing lapad, kasing lapad ng puki ni Budang. <laughs> Kilala yun, guys, kung sino yun. Ito, papakita ko sa inyo kung paano huliin yung singlapad ng...
Tol, sobra nakakapal na adam.
Oh, ayan. Halos kalalagay lang natin yan. Ayan, ha. Oh. Kalalagay lang natin yan. Wala pa, maghintay tayo ng konti. One seconds lang. Mamilang ako. One. Oh, meron na kagad, oh. Oh, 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 oh.
Daming nagkakantutan tilapia dito, guys.
Dami dito, guys. Sing laki ng puki ni Badang. Budang. Ayun, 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 ayun. Tinatakbo na, nakikita nyo. Nagpe-fade away. Maganda kasing bulate natin, guys, kaya hindi nila... Oh, kita nyo yan? Kita nyo yan? Uy, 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 uy.
Uy, double, double pack.
Uy, ganyan kalapad yung puki ni Budang, guys. <laughs> Double impact. Wala nang, wala nang post-post to, guys. Rekta kaagad sa ano to, kulungan. Mm.
Ito na naman, guys, oh.
Ito pa, guys.
Dalawa na naman to, guys, oh.
Mm. Rektahan to, guys. Mm.
Ayun, guys.
Oh. Guys, paramihan kami ng nahuli ng kasama ko dito. Naka ano na ako, fifteen kilos siya, naka ano na. fourteen kilos, isang kilo lang. Ayan. Bukas puno na naman tong spot na to. Lahat ng spot ko, guys, quality, quantity. Ayan.
Sa mga gusto mag-spot dito yan. O kaya kahit wala kayong ginagawa, kung gusto nyo magkatilapia, bigyan nyo ako ng pain, bulate. Bigyan ko kayo ng tilapia. Yan. Ganyan yung magandang trade natin. Trade-trade lang.
Libre tilapia.
Libre tilapia. Bigyan nyo ako. Ayan, oh. Ito nyo, kakagis lang natin yan. one seconds lang. one. Oh, meron na kaagad. Ayan, oh. Oh.
Mabilis yung mga
Mabilis mga tilapia rito. Oh, oh.
pusi dito guys.
Guys, oh. Kita nyo.
Pusi lapia.
Oh, oh. Pag, pag biniwas ko na yan, makakahuli ako sa tilapia, pero iayaan ko muna ng five seconds para dalawa. Kaya yung technique dyan mga master. Oh. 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 Oh, di ba dalawa?
Meron ba tol?
Oh, di ba dalawa sabi sa inyo eh. Kung biniwas ko na yun, makakuha akong isa, pero pinabayaan kong five seconds.
Hintay ko na magdalawa.
Yan. Ah, baka sabihin yung scripted yan. Kitang-kita yan. Magkaiba yung size niyan.
Oo.
Walang post-post sa video yan. Hmm, ganyan kalupit si Bayaw Fishing.
Walang samaan ng loob guys. Oh.
Walang samaan ng loob. Yan. Yan.
Hindi nararapat sa mga tilapia. <laughs>
Yan narapat sa mga tilapia. Yan. Walang. Pero kung simula kanina nag-video ako eh,
Kita nyo yung mga malalapad na puking budang.
kulang ang dalawang oras. Dami. Yan. Kita nyo.
Tangan takatamo tol nang ini ne.
Na?
Ini nila dintang ne.
Siyempre. Makina talaga oras.
Ang tempo naman tol, putang latang bulat makapanyad ka ne.
Happening talent ko yan, tol.
Ganyan ka tol.
O yung trade tamo, sobra-sobra yap eh.
Uy.
Nakipag-trade lang kasi ako ng isda. Yung nahuli kong tilapia, pinagpalit kong bulate kasi wala na akong bulate. Gan ganun lang akong namiminute dito. Minsan meron magchat-chat sa akin, bibigyan akong bulate yan. Tapos yung mga huli ko sa kanya. Makikita nyo naman mamaya, bibigyan natin siya kasi binigyan niya akong bulate. Yan o. Kaso mga payat yung bulate natin. Malaki pa yung titi ni Brian. <laughs>
Anaconda to guys. Yun na guys, meron na naman sa akin guys.
Guys, wala na guys. Puro guys na lang tayo guys. Niloloko nyo na kami guys. Ang nakita nyo na, kakalagay lang yun. O, magbibilang ng one seconds. one. O, nakita nyo, meron kagad. Yung ka, ano yung mga
Oh.
Nata ng panyo portang feeds nito.
Wala na ka?
Pero wala na. Pero ayan oh.
Ano tama tol, mo na kailangan ng pidskin.
Open oh. Oh. Yan guys, kunyari ayan. Pwede ko nang biwasan. Pero, pero hayaan ko muna ng five seconds para doble na naman. Double kill. Yan tulad niya no. Oh, oh guys, nakita nyo naman.
Wala ba yan tol?
Nakita nyo naman. Oh, nakita nyo, nakita nyo ha. Walang post-post yan. Rektahan yan. Oh. Rektahan yan. Parang yung kilala nyo. Tanga na, diretsuhan sa ano, pestuan. Oh. Wala nang palitan ng ano, ng pain, oh. Mm. Ganyan lang, oh. Bibilang ka lang ng one seconds. one. No, meron na. Oh, ayan, oh. Ganyan ka. Oh. Quantity.
One second na mo tol. <laughs> Walang S. <laughs>
Sige guys, pinapatawad ko na kayo. Tumigil. Nahiya. Ayan, meron na. Oh, oh, oh. Kung bibiwasan ko yan, may huli na yan. Kaso patatagalin natin. Para double kill. Ayan, oh. Oh. Hmm? Oh? Kita nyo naman. Walang, walang post-post sa video yan. Rektahan yan. Oh? Kita nyo?
Hmm.
Rektahan.
Kek kek.
Mm-hmm. Oh. Siguro nasa ano na yun? Sa twenty kilos. Pero pamimigay lang natin yan guys. Ganon si Bayaw Fishing, naglilibang lang. Chat lang kayo kung gusto nyo tilapia. Sa malalapit sa Balangkas yan. Sa Matias yan. P M lang kay, comment lang kayo. Sa mga gusto ng tilapia, yan. Gusto nyo malaking tilapia, tilapia ni Budang, malaki yun. Kamuha na kanyang budang. Pag uh, panalbay ng budang ni, siya kang budang. Sa bagay. Ayan, kita nyo guys. Ayan guys ha. Ah. Ayan, walang post-post yan. Hmm, hmm, fish on na naman sa kabila. Iabutin yata kami na madaling araw dito. O ayan, meron kaagad oh. Kalalagay mo lang oh. Oo. Ay, sumablay ngayon tayo dun ah. Sumablay. Pero pwede pa, hindi man na paano yung bulate natin. Oh. Sumablay, sumablay. Yun. Hindi na kumakagad oh.
Hmm, huli. Huli. Medyo malaki to. Oh, native oh. Native. Native, native.
Panlay.
Sana, gagalgal na ako ng danop. Balong-balong gagalgal na ako ng danop. Ang gamat ko gagalgal na. Oh, walang push-push yan, no? Rekta ng bulate yan. Rekta ng bulate oh. Guys, kung nakikita nyo. Pasensya na kayo, medyo nanginginig ng kamay ko eh. Gutom na ako. Nakikita nyo pa ba? Alas, mag alas sais na kasi, medyo madilim na eh. Pero pwede pa yan, nakikita pa yan. Ayan, kalalagay lang, meron kaagad oh. Oh. Ganyan, ganyan, karami ang fish dito. Ayan.
Libre pa ako.
Libre pa. Kaya sa mga gustong tilapia dyan, yan. Trade lang. Bigyan nyo ako, bigyan nyo ako bulate, bigyan ko yung tilapia. Ano. Ganyan lang. Oh. Halos kalalagay mo lang, meron ka agad dyan. Oh. Ano? Good size yung mga tilapia, meron ka agad oh. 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 Kita nyo naman. Wala na, finish na. Tapos na yung laban, mga kabayaw ka-fishing. Yan. Ano na tayo dito? Mababan na tayo. Laging harvest eh. Hmm. Ayan, wala nang, wala nang dagdagan ng pain, no? Rekta kagad. Hmm. Ayan, oh. Hmm.
Ano to sobra na kapal.
Ayan, oh, meron kagad, oh. Hindi maubos mga tilapia dito, guys. Kung alam nyo lang binwitin. May mga pattern din kasi mga tilapia rito eh. Oh, ayan, oh. Oh. Hmm. Huli, huli, huli. Lumubog, oh. Huli yan.
Huwag ka na tumakad ang.
Huli yan, matik yan. Matik yan. Si Bayaw to eh. Hmm. Ito lang. Na?
Maramit lang, kung maramit.
Ini ka? Koy! Kenny na kamo!
Tangkay ta, ito.
Tataga San Felipe.
Kenny ka!
Kenny!
Kenny ka, pakitanan da ka.
Denge?
Kenny ka.
Kenny ka ngarap yan, Kenny ka.
Ano ko pala ating kaya na? Kapila ko ba kayo mamadas? Bumada kayo bulat.
Aldo, Aldo. Laime, pakitanan da ka. Oh.
Kalalagyan mo.
Kalalagay ako. Laime pa, ayaw ka pa mag-set. Hmm.
O yung buwis sabihin kay Baloy ro rin. Alam mo na magpagato ka pala.
Kailangan ngarap.
Na.
May floater kami kasi nang kayangin nandun.
Depende kayong spot.
Ayan o, ayun, ito ko lang ito.
Maragula.
Alila, four finger, three finger lang. Pero marami sila.
Ah.
Depende kayong spot kung mag-floater kung pong kaya. Laime, kakabili na pa.
Ako, habang
Kadis oras mo naman mumunta.
Mag magito yun.
ano ito kami ang tilapia ay kay.
Dory.
Ano pa nung anak kan tagul na. Yan o.
Dory la rin yung ating.
Takal kaya kasi baling. Mamitpit lang talagang pados rin ken. Fish on.
Tayo ito.
Oh, fish on.
Ayan, lada dulu.
Pero ma
Papaksi na eh.
Pong daing.
pero makachempo ken.
Pero nung two finger, kukunin nila pa.
Hmm, ali, muli mo na lang.
Hindi nila, bulis sila ba anta?
Matela rin ko eh.
Ano yun?
Matiyo pag may tagaya kayong lele mata.
Ay, ang mata, wali mo na eh.
Di ako ko ng kongan. Nyaman lang.
Akala ko ikwa kayo eh.
Nyaman lang prito reto.
Ano ko oras na ito
twelve.
Kung mo kayo bukas, marano kami gising five thirty. Puta kaya na puta, magmanayo. Kamalengke na itong daraw kayo bukas.
Reng aliwang ikwa ko. Pigpalit kong bulati ken, oh.
Igpalit mi ng bulati reta minuna.
Kapilang kayo wari magkaya kayo?
Uy, medyo maragul, medyo malaki to.
Ay, maragul Maragul na, no?
Oh, kita niyo naman. Ay, salvage.
Hmm, ito na. Salvage siya, tol. Ano siya, me? Yun. Ganun lang.
Salvage.
Yeah, kinaya, Facebook yun, may
Ani, mes, buko yun.
Ah, double tagay.
tagaya sa bayo ito kaya.
Eh, kaya babo.
Kaya ba? Hmm.
Kasi na ako, oy. Habang marami la, habang marami.
Ano, ano ba yung maka six finger la, dua la. Muna yung nga biyok, tanda na. Tanay damo, dori lang.
So, yun mga master.
Tagal ka pa ni malak. Karin ka na, ulay mo lo.
Anong maragul-ragul ka rin tilapia ka nandin.
Oh.
Ay, so.
Ah, rin rin mo, rin anak ko. Ang sabi ko, ba makanino?
Harvest. Kay
Okay mo kaya milyar ko, bisa ating kong kain, ano siya?
harvest kayong
Pangkay.
Floater.
Boss Brian. Medyo nabasa yung camera natin. Medyo, ayan.
Kaya na akong bulati, yung dakalain.
Memori ko ano kuya.
Wala eh. Ano oras may kumpisa?
Alas dose. Hindi kaya kami ma hindi kaya kami babo uning mesi kaning
Ano ito?
Ay, mali, maling pagkakataon. Ayan. Pain natin today. Bituka ng manok. Ayan. Bituka ng manok. Ayan. Fish on, mga master, oh.
Elin.
Eh, ayan na. Silapad ng puki ni Budang. <laughs> Oh. Silapad ng puki ni Budang.
Sabi ko lagi katol, naman tsaka pids eh.
Huh? Eh, benga.